Asin lang po nilagay namin dito ha. First day natin sa mushroom. Yan, day two natin. Halos wala pang pagkakaiba sa day one. Yan pa rin. Ayan guys, yung ating trial na mushroom oh. Ang dami ng pausbong. Yan. Kala ko wala nang tutubo. Ito. Oh, ang dami ng pausbong na mushroom natin. Katikim na tayo ng mushroom. Yan. Trial, trial natin. Aralin natin to. Lang nito biglang boom! Oh! Ang galing naman. Tingnan nyo, oh, yung isang dating isang maliit lang, ito na. Tapos yung pagkakarampot, ito na. Tapos, ito pa. Wow, nakakatuwa naman. Tapos ito ngayon, oh, tingnan, tingnan natin ito bukas. Baka malaki na sila bukas, oh. Mm. Yan, oh, liit pa, di ba? <laughs> Thanks God. Nakakatuwa naman. Ang galing. Ang galing naman. Okay. Salamat sa Diyos. Mm-hmm, mm-hmm. Okay, first harvest. Harvesting ko na to kasi, syempre, two days lang. Kasi kahapon di ako nakapunta dito. Ang itsura niya, parang ganito lang, oh. Parang ganyan lang. Tapos biglang, oh, boom. Iba yung iba. Okay, thanks God. Yan guys, ito hinugasan muna namin yung nakuha naming mushroom. Tapos hinimay na namin ng ginayat-gayat lang namin yan ng maliliit. Um, konti lang. Para masarap naman siyang igisa. Ayan na, tapos na namin siyang himayin. Sinapaw na rin namin agad ito dito sa kawali. May sibuyas at bawang. Yan guys, ah, ginisa lang namin itong unang harvest ko ng mushroom. Titikman na natin, titikman ko na. Yan. Unang kagat natin, unang tikim. Pero masarap. No? Sarap. Yung nakita nyo sa video nung nakaraan, kunin ko na yung bukas para panluto naman, sasabawan naman namin bukas. Mm. Sarap. Mm, tayo na ito, baka maubos.